Hello, maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa inyo ha mga boss. Nakadaog ba mo sa 248 na karong kuan 5 PM draw, 248 ang result, no? Islay ta 285 ba to ah? Og naabot tay MCE na 348 og naabot tay 485. Slide ato ang mga boss. Ang mga boss, ako lang remind otro sa inyo ha. Lantawan ninyo balik ang ato ang upload na video ganiyang buntag. Pagbasig na amoy mauyunan dito sa mga upload nato na video ganiyang buntag, lantawan ninyo kay ito dito itong mga hot og ang ato ang regalo og special kombinasyon og pabonus nag-upload nato gabi, lantawan niyo mga boss. Balikin niyo lantaw mga boss ha, kay basin na dito ang inyuhang mga kombinasyon na mapilian. Basig na amoy mauyunan dito, balikin niyo lantaw mga boss. Okay, magpahabol ta karong 5 PM draws mga boss. Before ta mag-start mga boss, palihog og like and then subscribe sa atong YouTube channel kung wala ka pa ka-subscribe. And then paka-hit na rin ang notification bell dyan para ma-notify ka sa araw-araw nating upload na video. Okay? I-start na tayo mga boss. Adin naton langanon aron mahuman dayon ta ha. Okay? Mga boss, padayon ang uno ha. Padayon, lahos ninyo ang uno sa 9 PM draw. Okay? Pagdala mo uno mga boss ha, karon 5 PM mga boss, magdala mo uno ha. Pagdala mo uno og sa 9 PM, pagdala pud mo uno mga boss. Okay? Kay anang uno ug namin pamaris ana mga boss, parisin na ninyo kay hot na sa kuang guide. Okay mga boss? Okay mga boss, ang ato ang pahabol karong 5 PM draw sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang yung mga boss. Balikin yung boss ato ang regalo ha. Ganyang buntag na upload, basin buhagay niya to. Balikin yung lantaw mga boss, okay? Okay kani mga boss, respetarin ninyo mga boss ha karong 5 PM. Kini ang nambira 761 mga boss ha. 2 1 6 ang iyang shadow na mga boss. Pag target og rumble mo na mga boss ha, karon ha, karong respetarin lang ninyo mga boss sa mga ganahan lang ha. Sa ganahan lang ha, respetarin ninyo mga boss kanang nambira. Okay? Basig mo on the spot na mga boss. Ugma pa man siya naka-DTV mga boss sa ato ang guide. Ugma pa. Respetarin lang ninyo ha. Okay mga boss, ang pahabol na nato karong 5 PM draw. Magdala gihapon kog uno mga boss, 1 3 8. Atong pahabol, unang kombinasyon 1 3 8 6 8 3 ang iyang shadow mga boss. Target o rumble mo ani mga boss ha. Okay? Pag target o rumble mo ana mga boss ha. Gihatag na nako nato ni aging adlaw, ako na pong gibalik karon sa inyo mga boss ha, kay hot man sa tuwang guide good. Okay mga boss, mo niya ha, respetari lang niyo mga boss ha, karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang niyo atong mga kombinasyon mga boss. Okay? And then ang kasunod mga boss kay 9 Okay mga boss, 913 mga boss, 913. Target rumble mo ani ha, 913. Ang shadow ana kay 468. Okay, 468 iyang shadow ana mga boss. Respetari lang ninyo ha mga boss ha, sa mga ganahan lang. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay, remind na ko sa inyo mga boss ang kaniyang 852. Gihatag man ako ni ganina mga boss ang 852 kay Gilgasan. Ha, ang 852 balikin na ninyo karong 5 PM mga boss ang 852 ha. Shadow niya ani kay 307. 307 ang iyang shadow mga boss. Respeta rin ninyo mga boss, target og rumble ha. Balikin ninyo mga boss. Ato nang gihatag ganina pero balikin lang ninyo karong 5 PM mga boss, okay? Okay mga boss, last combination na tayo mga boss ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Okay mga boss, last combination na tayo. 374. Okay? 374 mga boss, pag target o rumble mo aning 374, ang iyang shadow ani mga boss kay 829. Okay? 829 iyang shadow mga boss pag target o rumble mo ani. Okay mga boss? Wala na mga boss ato ang pahabol karong 5 PM draw. Respetari lang na inyo mga boss ha. Karong 5 PM draw. Unya ang atoang gi-upload ga BA na regalo o ganihang buntag na gi-upload nato na mga hot probables nato mga boss. Balikin nyo lantaw mga boss og didto sa ato ang pasakay pag gate 3 o gate 2 mo karon didto. Kay basin karon 5 PM mag gate 3 sa ato ang pasakay mga boss. Okay? Og pagdala mo og uno mga boss ha karong 5 PM lahos sa 9 PM mga boss ha. Og naamoy kapamaris aning uno, naamoy pairing dra na tinaguan mga boss. Parisin ninyo ang uno mga boss kini ha. Kay hot na sa ko ang guide ang uno mga boss. Kung doon na mo'y kapamares ana, parisin na ninyo. Kaya akong gipares ana mga boss ganina kay kato ang atong regalo na 512. Mura na akong gipamares ana mga boss, 512. Ha? Parisin na ninyo mga boss ug dunay mo'y kapamares ana kay delikado na karong 5 PM ug 9 PM buhagay na karon ang 1. Ang pamares ray ato ang pangitaw na mga boss. Pero akong pamares ana mga boss, mura man to atong gihatag na regalo gud. Pero kung naa moy mga tinaguan dira mga boss, pwede gyud niyo parisan mga boss. Pwede mo mag 412 mga boss. Paligasan ninyo ato regalo 412. Ha mga boss, pwede na ha 412. Pwedeng pwede talaga ang 412 mga boss, okay? And then Ang ato ang hot na uno mga boss kini, pwede mo mag-double ana mga boss ha sa hot na uno kay wa na kagawas karon 2 PM, basing karon 5 PM or 9 PM itagak ni siyang uno mga boss. Okay? Ay magkumpiyansa sa uno kay hot na sa akuang guide mga boss, okay? Ulit-ulit na naman ako. Okay mga boss? Og karing 52 mga boss, og kaning 52 na pairing, kung na may pamares aning 52 og kaning 43. Yan, 43. Og doon na may pamares aning 52 og 43 mga boss, parisi na ninyo karong 5 PM mga boss, ha? Sa mga ganahan lang ha, parisi na ninyo mga boss kanang 43 og 52. Basin ba mubuhagay karong 5 PM mga boss? Delikado na siya mga boss, okay? Basin mo buhagay karon, delikado. Okay? Basig na may pamares tra ba? Parisi lang ninyo mga boss, okay? So, dire lang nga to ang guide mga boss. Ma-exit na ko. O daghang salamat sa mga naglantaw sa tuang kung ano, sa tuang video na gina-upload. Maraming salamat sa mga nag-like, tapos sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat talaga sa inyo mga boss ha. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo sa pagsuporta nyo sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Sana samahan niyo po ako sa aking YouTube channel mga boss hanggang sa dulo, hanggang sa may laro pa na PCSO. <laughs> Okay mga boss. Pero mga boss ha, thank you, thank you talaga. Thank you, thank you sa inyong lahat, sa mga nagsuporta sa tuang YouTube channel, sa patuloy na sumusuporta at nagsusubaybay dito sa ating YouTube channel, no? Simula sa una, sa pagbuo natin dito sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss ha. Okay mga boss, daghan ako ng istorya no, mo exit na ako mga boss kay napa ko sunduon ako ang bata sa school. Okay mga boss. Okay. Karong 5 PM mga boss, gi-remind na po na ako sa inyo ha, ay magkumpiyansa sa tuang gi-upload na video ug katong regalo, balikin niyo lantaw mga boss ha. Ako lang gi-remind sa inyo ha, kay ito dito ato mga hot probables pag gitri o gitro mo sa ato ang pasakay mga boss, okay? God bless mga boss og hinaot na maka chamba ta karong 9 5 PM draw ug makasabay mo sa ato ang pahabol no, ug sa atong mga kombinasyon ganinang buntag nag-upload. Okay mga boss, baliki lang niyo mga boss ha, atong i-upload kini ha. Ulit-ulit na ko mga boss ha, sorry. Okay mga boss, exit na ko. Bye-bye and good luck og hope to win ta karong 5 PM draw, okay?